Di ka mahina, bro, ang katotohanan sa performance anxiety. May mga gabi na parang gusto mo na lang mawala, hindi dahil mahina ka, pero dahil pagod ka nang mapahiya, pagod ka nang mabigo, pagod ka nang maramdaman na kulang ka. Tahimik kang nakahiga, nakatingin sa kisame, paulit-ulit mong tanong sa sarili mo, bakit ganito? Bakit sa tuwing kailangan kong mag-perform? Ako pa yung nauutal, ako pa yung pumapalya? Maraming lalaki ang ayaw aminin to. Pero deep inside, halos lahat tayo dumaan sa ganitong klaseng gabi. Yung gabing gusto mong patunayan na kaya mo, pero ang katawan mo, ayaw sumunod. Parang biglang may kumukulong kaba sa loob mo. At habang lumalalim ang gabi, mas lumalakas ang boses ng duda sa isip mo. Hindi ito simpleng takot. Ito yung tinatawag nilang performance anxiety. Yung sandaling gusto mong maging perpekto, pero natatali ka ng sarili mong pagdududa. Sa kama, sa trabaho, sa relasyon, sa bawat eksenang kailangang ipakita mong malakas, doon ka biglang kinakain ng hiya at pressure. Ang masakit dito, bro, sa mundong ito, walang gustong makinig sa problema ng lalaki. Kasi kapag babae ang umiyak, naiintindihan. Pero kapag lalaki, sasabihin lang, mahina ka kasi. Dapat kontrolado mo yan. Dapat palaging ready. Kaya tuloy, natututo tayong itago. Natututo tayong ngumiti kahit sirang-sira na loob. At habang pinipilit mong maging matatag, unti-unti ka namang nauubos sa loob. Pero ito ang totoo, bro. Hindi ka mahina. Hindi rin ito sign na kulang ka bilang lalaki. Ang performance anxiety, hindi kabawasan sa tapang mo. Ito ay simpleng senyales na tao ka, na may puso ka, na may damdamin ka, at minsan sobrang gusto mong magbigay hanggang sa nakakalimutan mong huminga. Sa Stoicism, may isang mahalagang aral. We suffer more in imagination than in reality, sabi ni Seneca. Karamihan sa sakit na nararamdaman natin ay hindi galing sa tunay na pangyayari, kundi sa mga eksenang binubuo natin sa isip natin. Kaya kapag kinakabahan ka, hindi mo kalaban ang sitwasyon. Ang kalaban mo, yung boses sa loob mo na nagsasabing baka pumalpak ka. Pero tandaan mo, wala pang nagtagumpay na hindi minsang pumalpak. At minsan, kailangan mo lang tanggapin na hindi mo kailangang maging perpekto. Totoo, gusto ng bawat lalaki na maging mahusay. Gusto mong maramdaman na sapat ka. Pero minsan, dahil sa sobrang desire mong maging enough, nakakalimutan mong ang tunay na lakas ay hindi sa pag-perform, kundi sa kakayahang manatiling kalmado kahit nagkakamali ka. Kaya sa susunod na maramdaman mo na bumibigat ang dibdib mo, na parang ayaw gumana ang katawan mo, huminga ka lang. Huwag mong labanan agad yung kaba. Kilalanin mo muna. Sabihin mo sa sarili mo, okay lang to, normal to, hindi ako mahina.
Kasi pag tinanggap mo yung kaba, unti-unti itong nawawala. Pero kapag tinakbuhan mo, lalo lang itong humahabol. Isipin mo to, bro. Ang warrior, hindi takot mamatay, pero hindi ibig sabihin wala siyang kaba bago pumasok sa laban. Natuto lang siyang huminga sa gitna ng takot at yun din ang kailangan mong gawin. Hindi mo kailangang tanggalin ang anxiety mo. Kailangan mo lang sanayin ang sarili mong mamuhay kasama nito hanggang sa kaya mo na itong kontrolin. Kadalasan performance anxiety nangyayari kapag gusto mong patunayan na malakas ka, pero minsan ang pinakamalakas na bagay na magagawa mo ay um, aminin na natatakot ka at hindi mo kailangang itago yon kasi doon nagsisimula ang tunay na confidence sa pagkilala ng sariling limitasyon, kaya huwag mong hayaang sirain ng isang pagkabigo ang tingin mo sa sarili mo. Hindi mo kailangang maging perpekto sa lahat ng oras. Ang mahalaga, totoo ka sa sarili mo. At habang tinatanggap mo yung mga sandaling hindi mo makontrol, unti-unti mong natutunan kung paano maging kalmado kahit sabog ang mundo. May mga babae, oo, hindi makakaintindi sa ganitong pakiramdam. Pero tandaan mo, bro, hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa kanila. Ang tunay na respeto, nagsisimula sa sarili mong paningin sa sarili mo. Kaya kapag hindi mo kayang mag-perform gaya ng dati, huwag mo agad isipin na wala ka ng silbi. Baka kailangan mo lang magpahinga, mag-reset, at muling kilalanin ang sarili mo. Sa huli, ang performance anxiety ay hindi sumpa. Isa lang itong paalala. Paalaala na kahit gaano ka kalakas, may mga araw pa rin na marupok ka at ayos lang yon. Kasi ang tunay na lalaki, hindi yung walang takot, kundi yung marunong harapin ang takot na meron siya. Kaya tandaan mo to, bro, hindi mo kailangang magmukhang perpekto para maging totoo. Hindi mo kailangang laging manalo para maging matatag. Minsan sapat na yung huminga ka, tumayo ulit, at sabihin, hindi ako mahina, tao ako, at kaya kong bumangon ulit. Pre, kung may napulot kang aral o tumama sa'yo ang video na ito, baka naman pwede kaming makahingi ng maliit na pabor. Pakilike mo naman tong video, share mo rin sa tropa mong kailangan ito, at huwag mo kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan. Salamat pre, solid ka!